Eto, mga dudes, ang parating na 847cc inline 3 sport bike from Yamaha. Sa mga nagtatanong bakit hindi na lang R9 ang ginawa, mga dudes, huwag kang mag-alala dahil mukhang itutuloy pa rin yan ni Yamaha. So calm your tits lang muna. Ang XSR series ay hindi lang po basta-bastang lumang disenyo ng motor kundi mismong mga classic modernized replica version ito ng mga historical motorcycle of Yamaha. Noong nakikilala pa lamang sila from 1960s all the way to the 80s. However, for the XSR 900 GP, or should I say the prototype DB40, eto, mga dudes, is a 40th anniversary tribute sa pinakaunang Delta Box frame chassis ni Yamaha, the 1983 GP bike YZR 500. Kaya nabansagan siyang XSR 900 GP due to it being a some sort of Grand Prix replica bike. Imagine that, dude! GP bike replica for around the same price range of MT-09. Pero eto ang magandang chest chirmismis natin dito na base sa ating credible source is instead na maglabas si Yamaha ng isang buong motor na XSR 900 GP, mukhang balak ibenta ito ni Yamaha only as an additional body kit lang na pwedeng ikabit sa existing XSR 900 or even the MT-09. Base ito sa bolt mounting position ng fairing which is identical sa dalawang kasalukuyang motor. That's cool! Kahit pala kumuha ka na lang ng second hand tapos upgrade ka ng body kit, para ka na din kumuha ng latest model in it's an iconic sport bike pa. Paalala ko lang ulit sa inyo na itong nakikita nyo ay prototype pa lamang. So may mga babaguhin pa dyan at isa na dyan ang pagkakaroon ng full fairing instead of a half cowling lang. Yes dude, pati na ang kulay. At since base ito sa YZR 500, pwedeng magkaroon siya ng either combination ng white, red, and yellow of the Marlboro leverage. O kaya naman the Far Away Blue. It's a nice marketing pinagbabawal na technique ni Yamaha. Para at least kung sumabay man ang YZF R9, hindi pa rin overcrowded ang platform to the point na lalangawin lang ito sa gilid. Ang tanong nga lang, magkano ito ibebenta ni Yamaha? Dude, considering the somewhat GP leverage and its connection to the TZR 250 plus branding prestige, well, medyo pricey yan at hindi lang plastic fairings kasama niyan kundi pati na ibang parts like clip-on handlebars and etc. And I know ilan lang talaga sa inyo ang tunay na makaka-appreciate ng ganitong motor. And I salute you for that, my dudes. Tunay na OG motorcycle enthusiast ka talaga. Also, plano ko din mag-content ng some of your favorite iconic motorcycle. As well as motorcycle history gaya ng why bakit Ninja ang tawag ni Kawasaki sa kanilang sport bike. And the reason why bakit ang hilig nila sa kulay green. Something like that, my dudes. So kung may gusto kang ipa-cover na topic, just let me know in the comment section below. Thanks for watching and as always, toodaloo, my dudes!